Luluto na si Ina, oh. Naluluto mo, Ina? Malunggay, oh, guys, oh. Nauna na yung... Ano nauna, Ina? Dilis? Ha?
Dilis, yung halo sa sibuyas.
Sibuyas. Oh, guys, yung magata, guys. Oh, ito yung kanyang malunggay.
Mamaya na. Kaya mo ba anong gata?
Tapos, Saka talong, guys. Guys, oh. Nahalo pa ni Ina, oh.
Akin na yung ko.
Kapagluto na.
Nahirapan tuhod ko.
Hmm?
Pag naisa ko.
Ganyan siya maggulay, guys. Nahalo-halo ang gata para hindi siya Makulta daw.
makulta.
Yan, guys.
Ay, hindi pa ako pwede Haluin mo.
Ako na, Ina. Ano maghahalo? Guys, oh. Halo-halo tayo ng gata. Siya naman naglalagay ng betchin si Ina. Oh.
Hayaan mo kumulo na.
Ayan, guys, halong-halo lang.
Kumulo na.
Oh. Ha?
Kulong-kulo na.
Ganyan, oh. Ganyan tayo maggata, guys. Halo-halo lang, oh. Ginagawa tong gugo, eh. Ayan. Hanggang ano ba siya? Lumagkit? Ayan, halo-halo na, guys. Gumagawa tayo ng langis na to, eh. Pain na.
Kumulo.
Ay, so. Ganyan. Ako na nagluto. Talong. Yan. Lalagay na, guys, yung talong. Ayan na ang talong. Na, oh. Ito na. Thank you guys sa panonood. Thank you for watching po. Jesus love you.